Ng pagtabi ng bahagi ng iyong kita ay nagbibigay ng financial na katayan at flexibility. Totoo yan. Lesson three. Time is your best friend. Mahalaga ang time sa pag-i-invest. Hindi mo kailangang maging stock market expert para kumita. Ang compounding interest ay isang powerful na tool. Kung mas maaga kang mag-invest, mas malaki ang potensyal na tubo sa paglipas ng panahon. Kaya huwag nang maghintay. Lesson four. Contentment over greed. Ang pagkakaroon ng sapat ay isang malaking yaman. Hindi kailangang habulin ang napakaraming pera para maging masaya. Tandaan, ang pagiging kontento at marunong magpasalamat ay nagbibigay ng tunay na financial peace. Lesson five. Importance of flexibility. At panghuli, maging flexible sa iyong financial plans.